May eleven, twenty twenty-five at dahil araw nga ng mga nanay, meron tayong kunting sorpresa. Artificial yung binigay sa akin ni ate, pero sinabi ko sa kanila fresh yung ibigay nila sa akin. Pero okay lang, okay lang. Di ako galit ate, kung mapanood mo man to, di ako galit. Okay lang yun. Ang mahalaga meron pa din, di ba?
I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like
Mak, ang gagawin natin ay bago po magsimula ang vlog natin, gusto ko munang bumati sa lahat ng mga viewers natin at sa lahat ng nanay sa buong mundo ng happy happy birthday po. Ay hindi, happy Mother's Day po sa inyo lahat.
Wipe the sleep from your eyes.
Joke lang yan syempre. At ngayong araw, syempre pupunta muna kami ng mission ni Mac at meron tayong pagbibigyan na beneficiary natin na isa na ring nanay.
Quit your dreaming now, the sun is on the rise. And by the end of the day,
Ay bukod doon ay meron tayong sorpresa kala Commander. At syempre sa nanay ko na rin dahil uh, Mother's Day nga ngayon.
this dusty room will be a thousand miles away.
May nakaredy na ako dito sa likod pero hindi pa yan dyan natatapos kasi mamaya samahan nyo kami kasi meron tayong bibilhin para sa kanila.
Once heard it said in a song, best keep to traveling on.
So hindi ko alam nung, kung nung last time na Mother's Day ba ay nakapag-effort man lang ako sa asawa ko, sa nanay ko, di ko alam. Pero ngayon ay maglalaan tayo ng konting oras.
Right ten deep into
Kaya kinakailangan naming bilisan ng pagbablog ngayon sa channel ko para na sa ganon ay uh, magawa namin yung kinakailangan nating bilhin ngayong araw.
another night of setting up and breaking down. And if we leave here
So ngayon nagpunta na ako ng Goldilocks, sobrang dami ng tao.
we'll be halfway to Barstow by daylight.
Kaya sabi ko kung pwede magpa-reserve pero ayaw nila.
I'll take the wheel if you start to yawn.
Since mag-vlog pa kasi kami, baka mamaya matunaw na kaya hindi pwede. Kaya mamaya hahanap na lang tayo, gagawa natin ng paraan kung saan tayo makakahanap.
Just keep to traveling
Isa rin yun sa kinakailangan natin syempre para may konting salo-salo mamaya. Okay? So kita-kits tayo mamaya kung anong pwede mangyari sa vlog na to. Okay guys, uh, may, ina may inaantay lang ako. May kailangan akong kunin dito. At uh, oo nga pala, sa lahat po ng magulang na ginagawa ang lahat ng sakripisyo para sa inyong mga anak, ay saludo po ako sa inyo. Saludo ako sa inyo lahat. Pati yung mga asawa na, alam mo yun, parang kagaya kay Commander na hindi lang lalaki din yung talagang inaasahan na kumikilos, talagang pati babae ay gumagawa na rin ngayon ng paraan para makatulong sa sa lahat ng ng ano, lahat ng kinakailangang i-provide ng lalaki ay tinutulungan na rin ngayon ng babae.
Not much writing love song, never even tried. With a thousand things gone wrong, there's one thing that is right. I run back to
Kaya saludong saludo ako sa inyo lahat. At sana ay ano, uh, sa mga magulang na talagang nagpakaina sa lahat ng mga anak at nagpakaasawa sa asawa, ay marami pang kagaya nyo dito sa mundo.
wildfires burning, and they're packing up for war. Seems like nobody's learning, From the ones who came.
Guys, tapos na kami mag-vlog para sa charity at ngayon naman ay pupunta muna tayo sa kung saan tayo kami ni Mac ay pwedeng mananghalian. Kasi anong oras na, Mac? Tingnan mo nga, check mo nga. Anong oras na?
Ito po.
Alas dos na!
Opo.
Grabe, alas dos na guys. Wala pa kaming umagahan at tanghalian. Anong inalmusal mo Mac kanina?
Ano lang po, minom lang po ako ng malamig na tubig.
<laughs> Ako naman, uminom lang ako ng kape. At yun lang, wala nang iba. So talagang kumakalam na rin yung sikmura ko. Pero yun nga, kaya binilisan lang namin yung pag-vlog ngayon kasi alam kung al- nasabi ko kanina na baka kasi ano, maubusan tayo ng oras para dun sa uh, gagawin naman natin para sa kay, kay Commander at syempre sa nanay ko dahil nga Mother's Day. Uh, baka ano, baka mawalan tayo ng ano, masaraduhan tayo sa bilihan ng cake. So guys, nakakita kami dito yung uh, minsan na rin namin nakainan. So naghahanap kasi kami kanina, wala namang karinderya sa kalsada. So hanggang sa nakarating kami dito sa kinainan namin ni Mac dati, nung time na nag-vlog kami na dito yung uh, biryani. Oh, biryani siya na alam mo yun, parang lutong lutong nanay, parang ganun. So tara, pasok tayo sa loob at tingnan natin kung available ba ngayon at namakain na tayo. So sayang guys, uh, gusto ko sanang take outan si Commander ng samosa, ayan oh. Kasi paborito niya yan. Kaso nga lang, ilang piraso na nga lang ate?
Dalawa na lang.
So dalawa na lang. Sayang. Matopa, dito pa lang mapapasaya na natin sana si Commander sa samosa. Yan o, kasi paborito niya talaga to. Pero yun, nakakalungkot lang kasi wala na daw. Hindi na natin mabibigyan. Okay lang, okay lang. Kakain na lang muna kami.
I've been cynical, oh so cynical. Never thought somebody could save me from another fall, from another scar. But I'm all healed up, standing steady. I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like summer on a rainy day, like there's nothing left in my way.
May anak na po ba kayo?
Wala.
Wala. Ah, Happy Mother's Day pa rin.
So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world comes crashing down, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Yeah, you shine like a ray of light.
Uh.
So yun, tapos na kami kumain guys at sobrang sarap talaga. Alam mo yun, yung sinasabi ko sa inyo na hindi siya yung usual na parang kinakain namin na, alam mo yun, like sobrang dami ng spices na nilalagay dito. Talagang parang, alam mo yun, lutong nanay lang, lutong pang Pinoy lang talaga. Pero masarap, ayun. Uh, yun nga lang, biryani lang yung nakain namin ngayon kasi nga wala yung ibang recipe nila, ubos na daw. So okay lang. At uh, yun nga lang, baka mapano, siyempre kay Commander na vlog to, so makikita niya na hindi kami nakabili ng samosa. So next time na lang, Commander, next time na lang. Nagkataon pa naman na Mother's Day, eh, isa rin yun sa magpapasaya sa kanya kasi nga favorite, kaso wala. Pero yun, next time bawi na lang tayo. Ano Mak, anong lasa Mak?
Sarap po.
Sarap pa na?
Oo.
Di nagbabago yung lasa, masarap pa rin, no?
Opo.
Busog ka naman.
Oo, busog po.
Busog na busog. Hindi lang basta busog, busog na busog. Ayan, oh, said na said guys, oh.
Dinaanan ng bagyo?
Ha?
Dinaanan ng bagyo.
<laughs> Dinaanan ng bagyo. Magkano po?
Five hundred. Five hundred.
five hundred? O, diba guys, five hundred pesos lang eh. Busog na busog ka na. Nagkuha kami ng drinks, kasama na yun? Okay. Ikaw at nay, nanay ka na? Hindi din. Paras kayo. Grabe, bakit? Kaka-abroad nyo. Baka hindi pa huli ang lahat. Gusto nyo?
Not much writing love songs.
<laughs>
Hell, I never even tried.
Okay. Hala.
With a thousand things gone wrong.
Sa amin na lang? Seryoso?
Ano lang po naman yan, bakit dalawa na lang
Hindi, kahit na, eh, ano pa rin ito. Hindi nga. Talaga? Okay, binigyan pa tayo ng samosa guys para kay Commander. Thank you ha, thank you.
And you come back to me again.
<laughs> Thank you po. Thank you. So dito nga pala to sa ano. Ay, sa nga to, Nay? Sa anong lugar to?
Nato. Nato.
Nato. Dito sa may Rosario. Rosario pa rin ba to?
Nato.
Rosario. O yan, makikita nyo sa labas yung nakasulat doon ay ah, uh, wait lang.
Wildfires burning
Basahin ko dito kasi ano daw ito ay Bisaya na words.
and they're packing up for war.
Sugba, sugba, sabaw. Yun. Hanapin nyo na lang. Nandito lang naman yan sa along the highway, eh, tabi-tabing kalsada.
Seems like nobody's learning
Nung una, nung expectation ko nga dito nung una, alam mo yun, yung parang karinderyan, lutong bahay, hindi ko na-expect na may biryani dito kasi napakasimple talaga nung kainan pero masarap yung pagkain nila.
from the ones who came But I run back to you, and you come back to
Unlike sa, may nakainan na kami mga, alam mo yun, parang mga high class na biryanihan pero iba pa rin dito.
again.
So dayuhin nyo na lang, marami daw dito dumadayo, balita ko. So thank you sa kanila at may may bibigay tayo kay Commander kahit na two pieces, magiging masaya na siya dito. Akala ko failed tayo dun sa pagdayo din natin dito kasi naisipan nga din namin kanina na tamang-tama dito na tayo mananghalian para na sa ganun mabila natin si Commander nito, no?
Trying hard to hold tight,
So yung nanay ko din naman masyado mahilig nito. Si Commander lang talaga yung panlasang Ara Arabic since siya ay nagtrabaho sa Arab country kaya mahilig sa ganito. Parang paras kami.
run back to you,
So tara na, punta na tayo. So yun, nakita nyo guys, na-interview natin konti yung nagluluto doon na sila kasi Ay galing sila ng Saudi yata, kung di ako nagkakamali, o Kuwait.
and you come back to
Kuwait din yata. So galing sila doon, yung nagluluto doon. So narinig nyo, hindi na sila nakapag-asawa, hindi na naka, nagkaroon ng anak.
I would lay my head down
Dahil nga sa kaka-abroad daw. Siguro sa tingin ko kala nanay yung nagluluto, sila yung tipo ng babae na, alam mo yon, na inilaan lahat ng buhay nila sa pagtatrabaho.
dream about a love song right till
Kaya hindi na nagkaroon ng oras na mabigyan ng pagkakataon yung puso nila na magkaroon ng, ng makakatuwang sa buhay, di ba?
back to you.
Hindi ako, nagulat ako kanina, kala ko nung tinanong ko si nanay na isa, sabi niya, wala daw siyang naging anak.
Can't you come back?
Tapos yung isang nanay naman, ay yung isang sinanay, tinanong ko, ganun din, paras pala silang dalawang nagluluto doon, para silang hindi nagkaroon ng pamilya. Diba? Pero syempre, kailangan pa rin natin silang batiin ng Happy Mother's Day dahil uh, hindi man sila nagkaroon, hindi man sila naging isang ganap na ina dahil di ba, nasabi lang naman ganap na ina kapag ka mayroon kang anak. Eh, batiin pa din natin, di ba? Kasi uh, para maramdaman din naman nila na sa edad nilang ganon ay isa silang, uh, alam mo yun, na parang binabati din ng Mother's Day kasi isa ding magulang, parang ganon. So malay natin, magulang siya sa mga pamangkin niya, ganon, di ba? O, uh, kumbaga, eh, inilalagay niya sarili niya sa mga pamangkin na, o ang mga apo na siya ay ina bilang ina, yung pag-aalaga, pagmamahal. So ganoon na din yun. Kaya binati ko sila. So salamat sa kanila sa pagbibigay ng dalawang samosa. Thank you ulit. At natuwa daw sila kasi madalas daw kami doon kumakain ni Mac. Kasi nga nagustuhan namin ay kaya doon kami kumakain. Bukod doon ay mura pa. Tinan mo, five hundred pesos, meron ka ng biryani, meron ka pang drinks. O saan ka pa, bali two fifty lang lahat-lahat yun per person. Kaya diyan kami kumakain. Since wala nga talaga kami makita kaninang iba dito, doon na namin naisipan kanina. At sulit naman talaga. Hindi tayo nabigo dun sa samosa natin dahil binigyan tayo ng libre. Hindi na nga natin binayaran, libre pa. O, di ba? Kaya salamat. So diretso tayo ngayon ng Walter. Titingin tayo doon ng pwede nating uh, mabil mabili na regalo para kay Commander at sa nanay ko. Wala naman kasing ibang nanay doon sa bahay. Wala naman kasi doon sila nanay. Uh, nanay ni Commander wala kasi, wala na kasi doon na si Isabela na. So sila na lang. Okay, bawi na lang si nanay sa susunod siguro. Okay, kita-kits tayo doon guys.
Leaving from Saint Louis, headed for the coast. No telling when or if you're coming home. And half the time you knew me, you were out there on the road. It's a wonder that we've come this far at all. When the heather's blooming on the mountainside.
Guys, matapos yung mahaba-haba nating biyahe, andito na tayo ngayon sa Walter ng Candelaria. At syempre as usual, bawal ang camera sa loob, kaya hindi tayo makakapag-vlog sa loob. So titingin lang tayo kung anong pwede nating mabili para sa parents natin. Ayan. At kay syempre sa ating mahal na asawa, titingin tayo ng magugustuhan niya kung meron tayong mahanap. Okay, dito na tayo, bawal na dito.
Dito tayo guys kasi ayaw nila, mapuslit na lang tayo ng vlog dito. <laughs> Gusto nila Goldilocks, so dito tayo. Ayan o, oh, Goldilocks.
Won't you tell me what it's like underneath that western sky, and whatever will become
Palibot-libot kami doon sa loob ng mall at naghahanap kami ng pwedeng mabili sa kanila. Kaso nga lang nag-iisip kami na baka yung kukunin namin ay hindi magugustuhan nila, kaya nagdadalawang isip kami na baka bumili kami tas di nila gamitin. Kaya bumili na lang tayo ng dalawang cake dito, tapos meron na lang tayong ibibigay sa kanila, hindi na gamit o hindi na something na pwede nilang magamit, um, pwede nilang magastos. <laughs> Ayun, ganoon na lang siguro. So para nang sa ganoon eh makauwi na rin kami kasi nga paikot-ikot kami kaya hindi namin talaga alam kung anong bibilhin. So sabi ko nagpunta tayo dito, naglakas loob tayo dito pumunta, pero hindi natin alam kung ano yung kukunin natin. Mas mabuti na lang sa susunod, sila na lang kasama para alam nila. Pero sa ngayon, may bibigay pa rin tayo sa kanila. Kaya tara. Okay, so papunta na tayo sa bahay. Sayang lang yung plano natin na ano, hindi pala pwede. Na yung naisipan ko pala hindi pala pwede. Kasi ang plano ko sana, ipag-shopping natin sila ng mga damit, ganyan. Kung ano yung mga pwedeng magamit nila daily, yung daily nilang ginagamit, ganun, mga something, sapatos o ano man. Kaso nga lang naisip ko na, alam mo yun, unang-una, putang ina.
This dusty room is a thousand miles away. Once heard it said,
Unang-una, hindi ko alam yung size ng paa nila. Kasi kahit si Miss, eh, hindi ko talaga alam kung anong size ng paa niya. Nanay ko ganun din, hindi ko rin alam kung anong size, pati sa, alam mo yun, yung ginagamit nilang pang itaas, di ko rin alam yung mga size. Kapag tinanong ko naman sa kanila, di, matik, alam na nila yon. So, ganun na lang, gagawin na lang natin. May bibigay pa rin tayo sa kanila. Pero, um, ayun, sila nang bahala na bumili kung anong gusto nila. Ganun na lang siguro. Tapos, uh, sa susunod na lang, nalabas namin, dito na lang natin sila bilhan siguro. Kasi hindi lang naman tuwing Mother's Day dapat ginagawa yung, yung alam mo yun, yung pang pampalubag loob sa asawa natin. Kasi syempre sila yung nag-aalaga sa ano natin, sa anak natin, unang-una, di ba? Sila yung ano, sila yung nahihirapan sa gabi sa pagpapatulog ng baby. So uh, hindi lang dapat ara- hindi lang tuwing Mother's Day dapat ginagawa yan. Dapat kapag ka may oras, eh, iparamdam natin sa kanila yung naoras nila yon, ganon, di ba? Hindi lang tuwing Mother's Day yon kailangan iparamdam. Kailangan araw-araw at lalong-lalo na kapag may oras tayo, di ba? Okay. Biyahe na tayo pa uwi.
Tell me, what is this place?
Countless people, but not one familiar face. It's not so bad, I suppose.
Oo nga pala, maalala ko.
Starting over every time I change my clothes.
So, ganito, Mac, ang gagawin natin ay hindi natin muna sasabihin sa kanila na mayroon tayong konting sorpresa.
Even here I'm overcome.
Di ba?
Best keep traveling
Ganun ang gagawin natin. Iwanan natin yan dito sa sasakyan, tapos tayo lang ipapasok sa loob. Tapos, uh, magpaparinig ka. Ikaw bahala magparinig ha.
Na ano mo
Magpaparinig ka na, ah, buti pa ito tito. Ah, grabe oh. Titingnan yan, nanonood ka sa cellphone, ganyan. Sabi mo na buti pa ito, oh. Binigyan yung asawa niya ng cake, oh, ganda ganyan ha. Ganyan ang paparinig mo kay mama mo ha. Mama, tinan mo, ay, mama, tinan mo to. Pero kung huwag mo ipapakita. Siyempre, kunwari, mama, tinan mo to. Yung lalaki, binigyan man lang ng surprise yung asawa niya babae. Siyempre, baka mamaya may sabihin si mama mo sa atin, di ba? Oo, Oo nga, sana all. Di ba, gaganon yan. So, yun, gaganon, ganon ang gagawin natin, ha? Ikaw bahalang sa'yo nakadepende, ikaw magparinig kay mama mo, ha?
Sige.
Eh, ganun gagawin natin. So, ganun naisip ko lang guys, para may twist naman yung ano natin. Eh, lagyan natin ng konting, ano, konting pas pa-intense sa munting sorpresa. Kay kayo guys, sa lahat ng tatay dyan, kahit na yan ay burger pa yan dala nyo, o kahit yan ay barbecue pa yan dala nyo para sa asawa nyo, ibigay nyo po yan. Lagyan nyo lang ng konting twist yan para mapasaya, mapangiti natin yung asawa natin. Yun na yun. Diba? Hindi naman kailangan laging uh, ipipilit natin, di ba? Kung out of budget tayo, ipipilit natin sa mga bagay na alam mo yun, papangutang pa natin, di ba? Wag, wag ganun. Hindi natin kailangan ipangutang para lang mabigyan natin yung mga asawa natin, magulang natin ng dahil sa kaarawan nga ng Mother's Day. Kung ano yung meron tayo, kung ano yung nakayanan natin, yun na yun. Basta't ang mahalaga, iparamdam mo na mahal mo sila. Ganun yun ang importante sa Mother's Day. Magpasalamat tayo. Sabihin natin ng personal salamat kasi naging mabuti kang asawa, naging mabuti kang ina. Ganun, ganun, ganun ang kailangan, di ba? Hindi importante yung sobrang dami nating ibibigay. So, yun. Yun lang yun. <laughs> So, dito kami kanina bumili nga pala ng flowers dito. Eh, dito ba yun? Sa hilera na to, dun sa kabila. Dun sa kabila, no? Okay. Pero ang dami dito guys, oh. Ayan, oh. Ang dami. Oh, kita nyo yan? Ang dami nagtitinda ng flowers, mga fresh, merong artificial. Iba-iba. May mga balloons. Diba? Baka may tarpaulin pa dyan. Baka nandyan na yung mukha natin. Mukha natin. <laughs> Mukha ng nanay mo, nandiyan na kaagad, nakagawa na agad, nakaprint na agad. Grabe. Pag ganun ka-instant, wow. Sobrang, ano no, sobrang galing nun. Ayan, may checkpoint pa dito. Ganito na lang gagawin natin. Bibigyan na lang natin sila ng cash kasi meron pa naman tayo dito. Sila nang bahalang bumili kung anong gusto nila. At least makukuha pa nila kung ano yung gusto nila. So meron pa naman tayo dito. Ito kay Commander. Tapos, Yan. So, bahala na sila dyan. At papasok na tayo sa loob ng bahay. Tara. So, andito na tayo ngayon guys sa bahay.
Kanina.
Whew! Grabe. Pagod anak.
Daddy! Hello!
Oh, hello anak. How are you?
I'm doing uh, play this before game.
Ah. Sa ating ilaw. Masyado madilim guys.
Okay.
Eh.
Nag-vlog na naman si
Siyempre.
Si
Whew! Tulog yan, tulog.
Tulog.
Tulog si Cairo guys. Oh, tulog si Cairo. Ayan oh, tulog.
Prosecution could not
Hmm, bango-bango naman ang ulam ng anak ko.
Naligo ay.
Hmm. Marcos, asan yung kiss ko?
dismissal of the instant
Ha?
Huh?
Saan yung kiss ko?
Ito.
Ay, nandyan pala. Kiss ko.
You're so loud!
Ha? It's so loud.
So loud. Yeah, right?
Nagkain na kayo?
Mm.
Ano yung ulam nyo?
Dati lang, manok.
Ah, kabuti pa kayo kumain na.
Kumain naman na kayo. Nakita ko nag nagbiryani, oh, nagbiryani kayo.
Ah, kumain na kami. Nakita mo kami? <laughs> Nakita pala tayo guys na kumain ni Commander. Nag-post kasi ako kanina dun sa Facebook natin ng pagbati din sa mga magulang. So, nandun kami sa kainan ng biryani kanina.
<laughs> Halos araw-araw na kayo.
Oo nga pala. Nakita pala.
<laughs> Araw-araw na kayo.
Hindi ah. Ngayon lang ulit.
<laughs> Yun,
Ngayon lang ulit. Ngayon lang ulit, di ba?
No.
Ay.
Daddy, Daddy!
Oo.
Asan ka ba? As vlog?
Ha?
Asan ka na vlog?
Wala, nag-vlog ako anak. Nagtul nag-help tayo ng people.
Kuya?
Nag-help tayo ng people.
Nefra?
Opo.
Ano sa'yo mo kay people?
Sabi ko, gusto mo ng help? Sabi ko ganun. Sabi niya, opo.
Tapos gusto mo.
At dito nga ay inuumpisa na namin. Nasimulan kung ano yung naisipan namin. Na iparamdam sa kanila na yung parang talagang wala kaming pakialam ngayong Mother's Day. O talagang wala kaming dala kahit anuman para sa kanila. At dito nga ay nagsasabi na rin sila kung ano yung mga nakikita nila sa post sa Facebook na mga mister daw na nagbibigay ng bulaklak sa kanilang misis. Kung kaya't kami naman ay nagdesisyon na rin na ilabas na kung ano yung munti naming dala. So guys, ayun nga at uh, hindi nila alam. Nasabi ko sa kanila kanina na pasensya na at uh, tayo ay wala tayong maibibigay sa ngayon kasi maraming gastusin, maraming kailangang bilhin, di ba? Maraming kailangang i-provide para sa pamilya. Kaya sabi ko pasensya na, pero hindi nila alam. Meron tayo itong dala na kaunti lang naman, hindi naman talaga totally. Alam ko lang na mararamdaman din nila na kasama sila sa nagsiselebrate ng Mother's Day ngayon. Alright. Eto. So, yan, meron tayo ditong dalawang cakes, balloons, tapos meron tayo ditong flowers, tapos meron pa tayo ditong isang flowers. Dito.
So ito guys, meron pa tayo dito. So ang kinuha ko kanina ay fresh. Hindi ko alam kung bakit artificial yung binigay sa akin ni ate. Pero sinabi ko sa kanila, fresh yung ibigay nila sa akin. Pero okay lang, okay lang. Di ako galit ate, kung mapanood mo man to, di ako galit. Okay lang yun. Ang mahalaga meron pa din, di ba? Guys, tara.
On a rainy day, like there's nothing left my way.
Wala na yan, hindi na.
So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world
Happy birthday to you!
'cause you're my silver
Wow!
yeah, you shine like a
Mother's Day. Mother's Day pala.
What
Ha? What is this? What is this? Give to Lola. Give. Give, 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 give to Lola.
Wow!
Give to Lola. Give to Lola.
Wow, what is that?
Come on, give to Lola. Go, go, go.
Flower!
This is
again. Now the universe is a wonder.
and this one is give to mommy.
Thank you!
Yay!
With me and I'm with you.
Tapos ito, cake, oh.
I couldn't
Ayan, may cake tayo dito. Oh.
Wow, flower! May balon pa. Kaninang bigay itong balon na ito?
Ba, ano ba nga nakalagay dyan?
Ah, Mom.
Galing kay Makmak daw yan.
<laughs> Wow, ganda. Thank you. Ang bango. Kumahalimuyak sa bango.
<laughs> Oh, nasan ka na? Aba?
Tatampo na naman daw po dito.
Ha?
Mother's Day daw po ay tatampo na naman po.
Yung cake kay Marcos. Ayan si Marcos pag nagsaselos siya.
Oh, cutting darkness out of my life. I don't care where we go, I don't care what we do, just as long as I'm right there beside you. I won't ever let go, I won't ever be cruel, like the world was to me before I found
O, diba? Sabi ko sa inyo, simple lang. May kasama pa nga yung nilagang saging. Diba? San ka pa?
'cause you're my
So, bukod doon sa binigay natin na konting cash, magbabayad din tayo ng utang. Kasi may utang pa pala tayo, guys. So, buti meron pa tayo dito. Magkano ba yun?
four thousand.
four thousand, oh yan. So, bayad na tayo ng utang. Akala ko magbibigay lang tayo, may utang pala tayo. Kalimutan ko.
Grabe, grabe naman yun.
I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like summer on a rainy day, like there's nothing left in my way.
So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world comes crashing down, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Yeah, you shine like a ray of light. Oh, cutting darkness out of my life. I'm alright again, like a child again. Now the universe is a wonder. I don't care where we go, don't care what we do, as long as you're with me and I'm with you.